Una sa lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay. Nasa Dammam si Sir Paulino, yung kanyang mga labi. Kailan pa po pumanaw?
February 2 po.
Ang gusto niyo po mayan mapauwi na agad, ma-repatriate yung kanyang bangkay. May kausap na po kayo sa ano natin, sa mga taga-embahada or
Bali, lumapit po ako sa DMW po sa may Pampanga po.
wala?
Tapos, ang pilit po nila kasing hinahanap yung wife po niya dati, yung legal wife po. Eh, matagal na pong wala sila, 32 years na po.
Po.
Natawagan ko na po yung sa Alcobar at we have in our hands the medical report and pasisimulan na po natin yung proseso from their end.
Gusto ko po, mga tauhan po ninyo pumunta sa DMW, puntahan yung bahay nila para tulungan sila.
Opo, papupuntahan ko na. Sige po, kami na bahala. Tatawagan ko yung taga-OWWA doon sa Region 3 na pasyal na sila para ma-properly guide.
Yes.
Kami na po bahala, Sen.
Ayun, sige po. At saka kung ano pa po pwede maibigay ng mga ayuda, financial, whatever, ng OWWA at saka DMW, ibigay po agad-agad natin. Ano po?
Opo. Yan po gagawin natin, Sen. Opo.
O sige. Thank you ha, Sir Arnel. Huwag niyo ibababa telepono, Sir Arnel.
Opo.
Mabilis lang to. Kakausapin kay off-air nila para mabigyan niyo sila ng guidance at yung address nila kung saan sila pwedeng bisitahin ng mga taga-DMW sa taga-OWWA.
Oo. Oo. Sige po.
This time, kayo na po pupuntahan. Huwag na kayo pumunta. Sila ang pupunta sa inyo.
Yeah.
Okay, akong bahala.
Ngayon din po, tatawagan ko yung Region 3 office natin.
Thank you, ma'am. Thank you, sir.
Opo.
Sige, punta kayo doon. At may bibigay din tayong tulong sa kanilang financial. Pamasahe na papunta rito. Tulong tayo, okay? Salamat po, Sir Arnel.
Anytime po, Sen. Maraming salamat din po sa tiwala.
At condolences po. Buong pusong pakikiramay po. Salamat po. Magandang hapon. Sige, yun na lang muna. Thank you.
Thank you po.
Nung gabing yon, nag-usap kami at pinapunta po sila sa Region 3 sa aming opisina para po ma-assist sana sa pagkuha ng mga requirements sa PSA para po mapauwi agad yung bangkay. Nandito po yung mga staff natin kanina to assist yung family sa mga ahensya na pupuntahan para magkaroon na ng clearance at mailabas ang bangkay ngayong gabi.
And then meron din po kaming bereavement benefit na makukuha nung family. So nakipag-ugnayan na rin po yung staff natin sa kay Miss Pamela para dun sa mga requirements para po sa agarang pagre-release ng benefit para sa pamilya.
In coordination naman po tayo sa kanila dun sa pagpo-process po ng request po ng shipment of remains po ni Sir. Yun po, tayo, inassist din po natin sila dun sa pagpa-file ng request and in-endorse po natin yun sa Migrant Workers Office. And for the assistance naman po, meron din financial assistance ang DMW na binibigay under sa Action Fund or yung Agarang Kalinga para sa mga OFWs na nangangailangan. Na na-explain na rin po namin kanina kay ma'am na ang commitment po sa atin ni ma'am after po ng libing po ni Sir, saka po nila ayusin pa yung mga karagdagang requirements since yung mga ibang requirements naman po ay na meron na po tayong copy na inibigay po nila during the request po ng shipment of remains.
Thank you so much po, Ma'am Jolly. RD, meron ka bang mensahe para sa ating mga pamilya or kamag-anak po ng OFW na humaharap din sa same scenario or same case po na hinarap ng family po ni Ma'am Pamela?
Huwag po silang mag-atubiling humingi ng tulong sa mga ahensya ng pamahalaan na makakatulong po talaga sa kanila sa pagpapauwi ng mga kamag-anak nilang OFWs.
Maraming salamat po sa kanila. Hindi po dahil sa kanila, hindi mabibilis yung pag ano ng kapatid ko. Sa wakas, maiuwi na rin siya. Tagal niya nag-antay.
Yan, Ma'am RD and Ma'am Jolly, Ma'am Pamela, maraming maraming salamat po sa pag-assist nyo dito sa ating family po ng nawalang si Sir Paulino. Maraming salamat po.
Thank you. Thank you very much.
Maraming salamat po kay Raffy Tulfo at sa DMW, sa OWWA, sa lahat ng tumulong sa amin.
Unang-una po, nagpapasalamat po ako kay Sir Senador Raffy Tulfo at sa mabilisan na pagtugon niya sa mga kailangan para mapauwi itong aking pinsan. Papasalamat po ako mula umpisa hanggang sa ngayon, natulungan niya po kami. Sana po hanggang sa wakas po, hanggang sa paglibing po. Maraming maraming salamat po, Senador. Hindi po namin makakalimutan to.
Yan, Ma'am Pamela and Ma'am Raquel, muli po lubos pong aming pakikiramay sa pagkawala po ni Sir Paulino. Huwag po kayong mag-alala, hanggat kaya po ni Idol, siya po ay aalalay sa pamilya niyong naiwan po ni
Salamat po.
Salamat po.
Sir Paulino.
Kami po ay naparito ng personal upang maipahatid po ang pakikiramay po ni Idol Raffy. Ma'am Pamela, kamusta na po kayo ngayon?
Masaya na kasi naiuwi na siya ng maayos. Maililibing na siya ng maayos.
Medyo ano na, hindi sa napauwi siya ng maganda at para magawa ng ano, magandang libing. Pasalamat sa Raffy Tulfo Production sa pamamagitan nila napauwi siya dito sa Pilipinas.
Ano po yung reaction nyo sa naging tugon po ng OWWA at DMW sa pag-aasikaso dito kay Sir Paulino?
Ay sa akin pa ano eh, okay naman yung tugon nila sa pamamagitan din ng Tulfo in Action. Kaya sila nagpursige sa paghanap ng itong labi ng kapatid ko.
Ma'am Pamela and Sir, mga sir, kami po ay pinapunta dito talaga ng personal ni Idol Raffy upang ihatid po sa inyo ito pong pinansyal na tulong para naman po makover natin yung mga expenses na nagasto. So ito po, tanggapin niyo po itong financial na tulong mula po kay Idol Raffy.
Maraming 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 salamat po, sir, sa tulong niyo. Saka sa binigay niyong pinansyal.
Kasama din natin dito ngayon si Sir na anak ni Sir Paulino. Sir, meron ka bang mensaheng naisip parating naman para kay Idol Raffy?
Thank you po sa tulong.
Again, ma'am, lubos na pakikiramay po sa inyong pamilyang naulila. At salamat din po sa tiwalang ibinigay niyo po kay Idol Raffy para po masolusyonan itong naging problema ninyo. Maraming salamat po.